Documentary daw muna.
Raymar, dahil sa ginawa mo sa amin, masakit yun para sa mga barkada, ha?
Nananawagan din sa'yo.
Sana minsan naman, dapat ayusin mo yung mga comment mo.
Mais ka.
Kasi alam mo kung bakit?
Wala kang kwenta-kwenta.
Ang baho-baho mo na, ha?
Bakit?
Ang pangit-pangit mo ba? Yun ang dapat sa'yo, Raymar. Maawa ka naman sa sarili mo. Hindi sa amin, ha? Sa sarili mo. Okay?
Tangina mo!
Oh, sabi nga ni lahat sila nag-comment sa'yo.
Gago ka!
Alam mo kung bakit, Raymar?
Ang baho-baho mo! Maligo ka naman!
Pero,
Tapos, patay gutom ka!
whatever, Raymar, oh. Whatever. Ha? Hindi lang 12.
13, 5, 50!
5, 10, 20! <laughs> Ha? Oh, loose.
20!
Okay. Next na, no? Ko-comment. Sino ba?
Unat!
Unat daw nila. Unat! Sa'yo yan.
Alam mo, Raymar? Sabi mo, pahit ako. Hamak na mas pahit ka. Ulul!
<laughs>
Ano? Mukhang bulate. Pahit-pahit mo. Maligo ka naman kahit sa araw, araw lang, please. Ah, fuck. Ito ka. Fuck you! <laughs> Next naman si Heads.
Ako na, ako na, ako.
Heads, Heads.
Headstrong, headstrong.
Nut, alam mo kung bakit? Ha? Alam mo kung bakit? Kasi ang baho-baho mo! Alam mo yon? Ito ka oh, whatever! Ano yung sinabi mo sa akin? Nagsiselos ka kay Jem?
Hindi, bakaw ka raw.
Baka ako? Kung baka ako, paano ka na?
<laughs>
<laughs> Alam mo, hampas lupa ka eh, no? Nabubuhay ka sa amin! Tangina mo!
Ulul ka, nunot!
Kung pangit ako, mas pangit ka, okay?
Ano ko na lang?
Whatever, loser, pare.
Yeah! Up, ang kapatid.
Ako naman. Ba't alam mo ano to? Loser, eto. Bulate. <laughs> Eto ka, oh. Bulate. Alam mo kung may gusto kay Tessa, sa'yo na siya. Alam mo bakit? Ano nga ba?
Babaw mo!
Hindi, alam mo si Tessa, minahal ko yan. Kaya, huwag kang mag-comment. Ha? Huwag hindi mo alam, huwag kang mag-comment.
Ka makialam!
Kasi ito ka, oh, bulate ko mo yan, oh. Ah, ito pa, oh. Dalawa yan. Ayan, oh. Dalawa, oh.
Si Tita no?
<laughs> Ha?
Ako mamaya.
Pag may gusto ka kay Jem,
Ay, huwag na. Wala naman ako dun eh.
say it. Huwag kang matakot.
Hindi, totoo lang, kahit may gusto kayo dyan, walang pag-asa.
Alam mo ba kung bakit? Sa pangit mo, loser ka talaga kahit kailan. Loser. Whatever. <laughs>
Si Willie naman.
Hindi, wag na. Nut, matakot ka sa Diyos, pare ko.
<laughs> Matakot ka.
Ang baho-baho mo.
Makakarma ka rin!
Alam mo, makakarma ka rin eh.
Makakarma ka rin!
Makakarma ka rin. 1,000 times, ang baho-baho mo, ang pangit-pangit mo, ang paslupa ka, tang-ina mo.
Siya naman.
Dati ka magano kasi nandiyan araw eh, para kita.
Hindi ah, joke sabi ko si Brian naman, si Brian.
Ano Brian naman? Next, Brian!
No, alam mo no, hindi ko na gusto yung sinabi mo eh.
Sebastian, Sebastian, ha?
Sa totoo lang no, Ang kapal ng mukha mo.
Ito ka, no? Ito ka. Ah, wow, ito ka.
Oh, narinig mo yun, no? Sa totoo lang, no, no? Ang yabang-yabang mo, pero totoo lang, no? Nahihiya kaming kasama ka, eh. Alam mo kung bakit?
Ang baho mo!
Loser ka!
Hindi naman.
Loser!
Ano ba?
Kasi, no, totoo lang, ikaw pinakapangit sa amin, eh.
Level. No level. <laughs> Totoo yun.
Kumbaga ikaw andito, kami nasa sky.
Tama yan.
<laughs> Alam mo, nagtataka ako ba't magkapatid kayo ni Andoy, eh.
Oo nga.
Totoo lang.
Ang layo!
Ang layo, parang si Andoy, pag humarap sa salamin, nakita niya yung...
Hindi ko.
<laughs> Hindi, teka lang, no. Totoo lang, no, no. Tangina, ampun ko siguro.
Oo nga.
No. Kasi totoo lang, no. Ano?
Pwede siya mambubuti.
Babaw mo!
<laughs>
Ang pangit mo talaga, no. Sa lahat ng sinabi mo sa akin, no, walang tumama.
Okay.
Kasi totoo lang, no.
Mali, maling mali.
Fuck shit ka!
Ito ka, no? Ito ka. Ang baho-baho mo, please. Maligo ka naman.
Boy.
Tata naman.
No, ito ka, no? Bagong ang baho mo eh, no? Kung ako, dalawang loser, ikaw mo, ito ka, oh. <laughs> Diba?
Raymar, okay ka na ba? Sana naman matauhan ka kahit half lang. Half. Yan, half yan ah.
Loser.
O to, ito yung tito mo. Tito mo at tito ko. <laughs> Sabi da, gutom ako na. <laughs>
Alam mo, Mar, isa lang sabihin ko sa'yo, bago ka magsalita, isipin mo, sinasabi mo, para maganda ang gagawin mo. Kaya sana, kung loser ka, loser din ako. <laughs> No, sabi ko sa'yo, kung marami ka ngayong kinain dyan, magpabusog ka, pero tumaba ka, kain ka. Bakit na wala kang talent? <laughs>
Ay, ay. Eh lang.
Kung mas bakaw mo ano ninyo. Raymar, mahal yung basketball. Sana naman maging ano ka.
Sinisira mo?
Ha? Sumisira ka sa diskarte ko! <laughs>
Gustong gusto mo basketball, pero ayos yun ang basketball.
Ball. Kaya, kita mo yung katawan mo, height mo. Alayo ka, Andoy.
Parang ka butiki.
Sa totoo lang, wala ka pang naging girlfriend! <laughs> Ha?
Talent.
Wala ka ng talent, wala ka pang cake. May cake ka ba? <laughs>
Talent lang yan.
Alam mo, no, totoo lang, no. 100% ka sa amin. Totoo lang.
Pero
Oy!
Pero sa amin lahat, 200 and 2,000.
kami, 200.
Si Andoy. Kasi alam mo kung bakit? Tangina mo.
Ang baho-baho mo!
Pangit-pangit mo.
Alam mo ba yun? Takin mo! Takin mo rin! Takin mo ulit!
Oo. Alam mo?
Makakarma ka rin.
Tayo mo. Totoo lang, no.
Pero matindi si Nuno ko, no?
Tangina mo, no.
Ang haba, no?
Pag umingiti ka, no, no. Alam mo yung ano, yung binobluters na aso, pag umingiti ka, parang ganun ka eh.
Ang haba sa kanya, no?
Totoo lang.
Awa.
Ay, kayong garapat.
Loser! Loser! Loser!
Sabi ni Willie, ang haba daw ng video mo. Oo naman, ang haba ng baba mo.
Whatever, bitch!
Dito. Fuck you, karot! Para kang butiki!
Si Adrian! Si Adrian!
Ano sabi mo?
Si Adrian!
Ha? Ano sabi mo? Tangina mo! Tangina mo! Tangina mo! <laughs>
Totoo lang, no. Totoo lang, no, ang barkada namin, ikaw pinaka.
Pangit!
Bakit? Ba, wag na, pangit na rin. <laughs> Yung sana sabihin ko, pero pangit na lang ha. So, sorry, pero totoo yun. Hindi lang totoo. Three times, totoo, totoo, totoo. <laughs>
Teka lang. Teka lang, pinapasabi pala ni Botchok. Sabi niya, narinig niya yung sabi mo eh. Alam mo sabi niya, no, partida, sanggol tayo. Ganito ako. Ganito, ganito, nakahiga na yan ha, partida. <laughs> Ah, takin mo!
Ay, Adrian, warp, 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 nunu.
No, alam mo, huwag ka nang umasa kay Jim. Takin mo rin eh. Kasi, alam mo bakit? Alam mo kung bakit? Pangit-pangit mo, ang baho-baho pa. Tangina ka! Tangina ulit! Tangina mo na naman! Tangina ka palagi! You're such a loser! Whatever!
Alam, tol, tol, masabi ko, alam mo saan masabi sa'yo? Ha?
Tessa, eh, Tessa.
Alam mo kay Tessa, Huwag ka nang umasa.
Huwag ka nang umasa.
Bakit ka mo? May ibang mahal yan. Kung ako nga, iniwan ko. Ay, sorry, Tessa. Peace tayo. Pero, Alam mo ba, Tessa?
Asa ka pa!
Ay, wag na. Kasi, kumbaga kay Raymar eh, marami kaming comment eh. Kaya lang, alam mo yung comment namin? Up to sawa eh. Kung ano lang, kung wala lang ano tong video na to. Ah, loser ka talaga. Ito ah, loser. Pero ito ka, bulat. Ito, loser.
Oh, Batch, batch, batch.
Bulat.
Alam mo, no? Sabi mo, gwapo ka. Tangina, ano to? Mas gwapo pa sa'yo eh, oh. Tangina mo eh.
Pamangkin, pasensya ka na, pero mas gwapo ka kung naligo ka isang araw.
Magpalit ka naman.
Ano sabi mo sa akin, Dot? Babaero ako. Ikaw, mahilig ka sa bakla ka UK!
Wala ka ano? Tama ba yun? Nakita ko yun eh. Kitang, kitang, kita ko!
No, totoo lang, wala na kaming masabi sa'yo, no. Pero totoo lang, everybody, you're such a loser!
Hoy! Ang baba mo talaga. <laughs> Ang pangit mo kasi. Nakakasa.
Okay na, okay na yun, okay na. Sana masaya ka na. You're everly, ever, happy, after and ever.
Amen! Ay, ako pa. <laughs> Alam mo no, kung kayo ni Jem nagkatuluyan, Beauty and the Beast eh. <laughs> Ay, ang pangit, pangit, pangit mo!
Mo!
Ang ina mo!
<laughs> Ano? Mag-ground spell? Mag-ground spell, oh?
No, pasensya ka na. May you rest in peace.
Sabi mo, eh no, eh ano, nakalimutan ko sabihin. <laughs> No, kung saan ka masaya, magsolo ka. <laughs>
Magsolo ka!
Tama-tama yan.
Kami nagsasama, magsolo ka!
Totoo lang. Totoo lang yan, no. Totoo lang, no.
Alam mo,
Alam mo, no? Wala nagmamahal sa'yo. Kasi alam mo kung bakit?
Ang pahit-pahit mo!
Hindi. Tanga na mo!
Raymar, siguro darating panahon kung saan ka man. Diyan ka na lang, ha? Diyan ka na lang!
No! Is my ass, bitch!
Ay!
Kiss my underarm!
Ito ka naman. Ito ka.
Taka.
Oh! Oh!
<laughs>
Ako, not, ako may gift ako sa'yo. Tingnan mo ha. Oh, it's just a leader!
Oh, ito. Suck my tongue, eh.
Kawawa ka to. Totoo lang. Kawawa, kawawa, kawawa ka.
Lahat tayo, lahat tayo.
Oh, ito lahat kami ah.
Lahat kami, ha?
Ito kami, ah.
No, makinig ka, no, ha? Oh.
Oh, ito kami.
Dito kami lahat, no?
andito kami lahat!
No.
Para sa big!
Una muna. Everybody!
1, 2, 3, go!
1, 2, 3. You're such a loser!
Ang baw-baw mo!
Ito ka, ito ka rin!
Maligo! Ina mo!
Ito ka!
Tara, Raymar, ko yan.
<laughs> Oh, nakita mo? Oh, Tata, Andoy, Willie, Nino, Unat, Batch. Tangina mo! Oh.
Ang ina mo!